So far, ano bang ano, ano bang napupulsuhan niyo sa mga colleagues ninyo after nitong behavior ng Vice President nung unang humarap siya? Mukha bang ibibigay hinihiling niyang two billion peso budget?
Well, uh, na naulinigan ko, no? Definitely mukhang dismayado sila. Marami talaga yung nadismaya doon sa inasal ni Vice President doon sa budget briefing nung last time. Kaya most probably ay mat-, ma-, mababawasan yung budget niya. Ah, ako personally, Christian, tatanggalin ko talaga yung ten million doon na budget sa libro niya, no? At saka yung mga, ah, sinasabi niyang social program niya na duplication lang yan sa D S W D, sa D O H, sa ano no, sa C H E D, TESDA, et cetera. So mababawasan talaga. Mukhang, mukhang ano no, mukhang inclined itong ating uh, mabawasan ang budget niya.
Kung kayo po yung mm. Opo. Pero kung kayo masusunod, no? Ah, mga gaano kalaki yung gusto nyong ibawas dun sa hinihiling na at least two billion peso budget ng O V P for twenty twenty-five?
Well, eh, kung ibabawas itong ten million, tapos itong mga social, mga social, sinasabi niya mga social programs, siguro more or less one, one billion, no? Yung ano, ah, dapat <laughs> yun lang, or tatapyasan natin ng more than one billion dun sa kanyang ano. Kasi syempre meron siyang opisina, meron siyang mga personnel na nasa, nasa sweldo, tsaka mga, may M O O E siya sa opisina, et cetera.
Wow.
So siguro mga more or less one billion.
Mm. Okay. So, pero hindi naman inclined yung komite sa pagkakapulso nyo, yung, yung dinidemand ng iba na bigyan siya ng zero budget kasi nga meron ding mga empleyado yung O V P, di ba? Kailangan pasweldohin.
Yes, oo. Siyempre, hindi rin naman natin tatanggalin yung mga sweldo, mga benepisyo, yung M O O E na gagamitin sa opisina. Yun, so hindi natin tatanggalin yun.
Na-curious ako, no, kasi nung medyo ma-action yung hearing na yun, no, nung, ah, nung unang humarap yung Vice President. Kayo ba mismo, were you expecting the that kind of attitude from the Vice President? Kahit kilala naman yung mga Duterte na ah, malakas ang arrive, di ba? Pero were you expecting that kind of uh, approach coming from the Vice President?
Well, ako personally, hindi ako, hindi ko ina-expect yung ganun na, ganung naging attitude niya at saka yung isasagot niya doon sa mga tanong. Pero naghinala na ako kasi noong before the, ano no, before the hearing, tinanong siya ni Representative Stella Quimbo. Sabi niya, "Ma'am, wala po ba kayong katabi dyan, staff or U S E C na kasama niyo po na ano, ganyan?" "No, ako lang." Sabi niya gano'n. Siya lang daw.
So parang meron na siyang plano, meron na siyang balak. At yun nga, meron na siyang dalawang script, no, na babasahin. Na pag tinanong yung budget niya, may is-, may, may line na siya. Pag tinanong yung confidential funds, may linya na siya. So talagang ano, nakita ko na noong umpisa pa lang, ah, sabi ko nga, talaga, wala kang ano na, wala kang <laughs> wala kang assistant na tutulong sa'yo. Yung pala, yung pala yung plano niya.
Ano, ano ba sa tingin niyo yung pinakamotibo? Ano ba yung gusto ma-achieve ng Vice President kaya naging ganun po yung kanyang actuation?
Well, tingin ko gusto niyang magpaawa. Tapos gusto niya parang pinagtutulungan siya. Ah, gusto niya ma-underdog, ma-, parang underdog siya. At nag-expect siya ng parang iko-contempt siya, no? O iko-con-, ayaw niya nang paupuin yung mga kasamahan niya doon kasi baka, baka daw ma-contempt. Eh, wala namang contempt doon kasi hindi naman inquiry yun, in aid of legislation, no? Kaya parang nag-expect siya na may gagawin sa kanyang something na ano, no? Na talagang ma-, ma-, maawa sa kanya yung tao.
Pero itong ano, ah, para mukhang binibait kayo para i-contempt siya, para mas kaawaan. Pero ba, at one point during the hearing na nung briefing ninyo, kumbaga nabasa itong uh, sinasabi niyong motibo.
Ah, yung umpisa pa lang nung hearing, tapos may mga statement siya, 'di ba, na na hindi niya na raw pinaupo yung kanyang mga kasamahan doon para siya na lang. Sakaling magkaroon ng contempt, siya na lang daw. So, may ganun siya eh. Tapos, 'di ba, sinasabi niya na parang napapagtulungan siya or pinagkakaisahan siya, no, ng mga kongresista. So, may mga ganung statement siya na, na parang related to that or similar to that.
Pero mukha ba na-achieve po niya yung motibo niya, yung objective na sinasabi ninyo after matapos yung hearing na yan?
Well, well, hindi. Well, tingin ko, Christian, hindi niya na-achieve yung motives niya, no? At, at nakita naman natin na talagang, um, talagang ano siya, no? Pinakita niya talaga yung kanyang tunay na ugali, behavior at kulay na lalong ikinainis nung ating mga kasamahan dito sa Kongreso. At sa mga nababasa ko nga sa social media, no, mas lalong nainis sa kanya yung mga tao. Kasi nag-expect talaga na meron siyang sasabihin doon sa mga sa tungkol sa budget niya.
Actually, sa pagtingin ko nga po nung pinapanood ko yan, <laughs> pasensya na po, pero feeling ko yung nag-iisang humarap sa inyo, siya'y nakapambuli sa maraming kongresista.
<laughs> Oo nga eh, parang yun nga, sa, sa kabilang ano, no, parang na nabastos nga, no, yung uh, proseso noong ano, no, nung budget briefing doon sa ginawa niya. At at nakita niya, no, um, pero nakita naman na ninyo, no, nakita naman ng publiko na very cool lang din naman ang ating mga kasamahang kongresista, uh, on the level, mas professional, hindi naman siya gaanong pinatulan doon sa kanyang uh, <laughs> iniisip ng iba na, na binubuli kami.
Pero nung ano, 'di ba, na nakita ko rin eh, buti nga kayo nagbanggit nun, no? Kasi obvious naman doon sa mga talagang reasonable people na nanonood, may point, at least on two occasions ko napansin, yung Vice President, pinapapalitan yung presiding officer. Pinapapalitan yung si uh, Congresswoman Stella Quimbo.
<laughs> Oo nga, oh, tama nga, no, pinapapalitan niya kasi medyo siguro meron silang, meron siyang galit, no?
At you pointed that out, di ba?
Talagang may galit siya kay Cong Stella. Kaya gusto niyang papalitan yung kanyang kaharap. Dahil binanggit naman niya yun, eh, no, noong last year, 'di ba?
Okay.
Last year si Cong Stella yung nagsabi ng not nineteen but eleven days. Yon.
Okay. Yun nga po, pero, pero sa pagkakaalala ko, di ba si Congresswoman Stella Quimbo, yung nag-defend before ng budget ng Office of the Vice President at yung lumabas na one hundred twenty-five million spent in eleven days, galing siya sa C O A, hindi naman galing kay Stella, kay Congresswoman Quimbo, hindi po ba?
Yes, tama. Oo. Parang kinorek niya, no, yung nineteen days. O parang sinabi niya, ay, hindi lang nineteen days, eleven days according to C O A report.
Hmm.